Good morning! Magluluto tayo ng paksiw na pampano. Isdang pampano, ayan. Pampano, dalhin namin sa Tagaytay para sa mga senior citizen. Ayan. So, isang pirasong pampano, 280. 280. So, nalagyan ko na siya ng, yung sabaw ko, suka. Suka, mantika, asukal. Yan, nilagyan ko na ng tanglad. Okay. Ayan. Okay, pagkatapos, ito naman yung sibuyas, babalatan ko, tsaka yung luya. Halo ko dito sa aking isda. Ayan. Diyan muna yan. <laughs> Tsura ko. Maaga pa akong alas 5, pumunta na ako ng palengke. Kasi namili nga ako ng dadalhin namin sa Tagaytay. So, kami doon ay doon kami matutulog ng dalawang gabi. Bakasyon-bakasyon muna tayo ng dalawang araw. Dalawang araw lang naman sa Tagaytay. Okay, so, magdala tayo ng baon kasi sa farm daw to dadalhin. Malayo daw sa, ano, mismo sa palengke ng Tagaytay. Kaya nagluto kami ng sinigang na baboy. Tapos, menudo, nagmenudo si hubby. Tsaka ako naman ay paksiw. Paborito ko gumawa ng paksiw. Masarap ako magluto ng paksiw. <coughs> Okay, so dagdagan ko ng sibuyas para masarap. Sibuyas, dagdagan ko para, tago natin yung knife kasi ayaw ni Meta may knife. Dalawang sibuyas ang nilagay ko. Small na sibuyas. So, dalawa para malasa siya.
Ayan, slice na ako. Naghugas naman ako kasi hinugasan ko yung isda, hinugasan ko yung kaserola. Ayan, hugas ako ng kamay ko kaya malinis naman ang kamay ko. Siyempre, ang tinitingnan natin dito yung ating kalusugan, di po ba? Kailangan malinis yung pagkain. Magbabalat na tayo ng, balatan na lang natin to kasi gusto ko rin kaso lang parang ayaw ko din ano, teka, hugasan ko na lang. Ayan, hinugasan ko sa gripo. Hinugasan ko na sa gripo, hindi ko na siya babalatan. Para may makukuha tayong ano, sustansya sa balat. Mga benepisyo sa balat, no? Masarap ito. Okay. Para matanggal yung lansa ng pampano. Ayoko ng ano eh, yung, lalo na pag sinabawan yung pampano, malansa siya. Ayoko ng ano. Gusto ko nga sanang ipaksiw sapsap. Eh, wala namang sapsap dun kanina. Tapos pag maaga pa ang mga tinda dun sa bayan, ay ano, nagdadalawang isip nga ako kanina kung mag-alabang ako. Kaso lang, maglalakad pa ako ng malayo. Ang sakit na ng tuhod ko. Kaya, ako, nagdesisyon na lang ako na sa bayan na lang bibili. Pagka ano kasi yung paninda sa bayan, pag mga ano na, hindi siya fresh. Kasi tanghali na rin sila na kakarating sa yan. Pag naluto ni, ako muna mag ano dyan. Saglit lang naman to. Tanggalin na natin sa plastic. Puro pag namili ka sa palengke, puro plastic. Yan. Para sa menudo.
Sarap ng menudo.
Ha?
Ang lalaki.
Ng alin?
Menudo.
Sinigang yan! Hindi mo naman chinek kasi. Hindi ko na pinaslice kanina yung...
Sabi mo kasi hindi na
Sabi ko, wag nang isa-slice kasi ikaw naman sabi mo, wag mo na pa-slice. Mga ganun sinasabi mo, ako na lang mag-slice.
hindi ko napa-slice ay hindi mo sinislice.
O, di paliitin mo na lang. Nandiyan na yun, wala tayong magagawa. No need to argue. It's already happened. Okay, so habang si Boy nasa kusina pa, tatapon ko muna tong sibuyas sa labas, pati yung plastic, para mabawasan na yung mga basura dito sa loob ng tahanan. Yan. Asin na lang tong kulang, tsaka magic sarap. Super! Hugas lang ako ng kamay. Ah, I know already. Para mabilis, magsasalang din ako ng dikuryente. Di kuryente ang gagamitin ko.
Hindi ko natapon. Ay, nako. Tambak. Tatapon na natin yung ano. Ayan. So, dito na tayo magluluto sa baba. Para mabilis ang ating pagkilos. We're wasting time. Tanggalin natin to. Ewan ko kung kasya dito. Ano to? Daming bote. Ayan, meron tayong ganito. Tingnan natin kung hindi siya magkasya. So, we need to put here. Huwag tayong takot ako. Ito na lang. Abot. Ang buhay sa mundo. Extension Leila Barcelona. Wala mo? Wala. Ito. Ito naman pala. Extension. Tanggalin na natin. Ito. Extension.
Extension. Ito. Na. Natin ito. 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 May asin yata dito. Saan ang asin ko? Asin. Ayan. Wala ng asin. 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 Sakto na kasi pag sinobrahan ay delikado din. Okay. Ay, konti lang magic sarap mo ni. Ay, ano ba yun? Yung sinigang. Lagay. Magic sarap. Konti lang ang magic sarap. Kunting magic sarap. Ayan. Huwag ubusin kasi mahal-mahal ng magic sarap. 77 pesos na yung magic sarap. Grabe. Super talaga. Okay na. Saksak na natin. Saan ko ipindot ni on. And then, hot spot. Hot pot.
I-reduce mo na lang sa
600 100. Yung takip mo sa kitchen, please. Isa lang. Ayan. Linis naman to. Yan na. So, yun na. Then, ang intindihin naman natin ngayon. So, nagluluto na tayo. Ayan. Nagluluto na. Ayan. So, yan na siya. Diba? Kuha naman tayo ngayon ng pamunas, tissue paper. Tissue paper para dito sa lagay natin yung kakanin dito sa plastic. Dalhin din namin to sa mamayang hapon, may meriendahin namin. Ayan. Punasan. Punasan natin. Kasi malinis naman siya. <clears throat> Upo muna kasi sakit na naman ang tuhod. Tsaka yung ano, yung aking ano ba, muscle dito sa paa. Ano yan, baka masagasaan mo. Yan. Sige, sandali lang.